Aarangkada ang B B M Nutrition Program sa isang eskwelahan sa Caloocan City ngayong araw. Layon po nitong matutukan ang estado ng nutrisyon ng mga estudyante. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya naman ang nutrisyon nila ang uh, nais matutukan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa pamamagitan ng Batang Busog Malusog o B B M Nutrition Program, inaasang masusolusyonan ang mga undernourished na mga kabataan sa Metro Manila. Isa ang Cayetano Arellano Elementary School sa Caloocan City sa mapalad na magiging benepisyaryo ng nasabing programa. Alam niyo ba na ito ang uh, isa sa pinakamatandang eskwelahan sa Caloocan City na itinayo noong nineteen seventy? Mahigit tatlong daang estudyante mula kinder hanggang grade six ang makatatanggap ng Nutribun, mineral water, powdered milk at oatmeal. Pakinggan natin ang pahayag ng mga guro at estudyante.
Isang karangalan sa aking paaralan ang uh, pagiging bahagi ng B B M Nutrition Program dahil sa dami ng school, isa kami sa inyong napili ang aking Cayetano Arellano Elementary School.
Mga pagkain pong binibigay nyo is malulusog, malulusog po, so magiging healthy po yung mga student po.
Dayan, maya-maya lang ay magsisimula na ang programa dito sa Cayetano Arellano Elementary School. Pangunahan ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang pamamahagi ng mga pagkain sa mga estudyante. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.